Hinahanap, hanap kita, oh my mama.
Bakit gano'n na lang po kung makareact sa Zack?
Aksidente yung nangyari. Kasalanan ko ba kung madapa ako tapos mapahawak ako sa kanya? Bakit parang mas naniniwala ka pa doon sa Zack na yun kaysa sa akin?
Inaalam ko lang naman po yung totoong nangyari. Hindi manyak ang tatay ko! Bading siya! Pero hindi totoo ang binibintang niyo sa kanya!
I have more copies here pa, oh.
Anong ibig sabihin nito? Uulitin ko sa'yo! Hindi masamang tao ang mama ko! Sana hindi na lang bakla yung mama ko. Kasi ayoko lang naman na hinuhusgahan siya ng mga tao.
Sana daw hindi na akong mama niya kasi bading ako. Ano ba ba ibig sabihin nun? Ikinahihiya niya ako dahil bakla ako.
Nagseselos ako sa kanya! Dahil gusto kita! Zack, gusto kita matagal na!
Siya yung gusto ko.
Ano naman po hugot ni Ninong para isipin niya ikakahiya siya ni Maricel?
Dahil nga siguro sa mga nangyari.
Hmm. Ah, basta ako, hindi ako naniniwala na kayang ikahiya ni Maricel si Ninong.
Eh, sa'yo na sabi ni Gordon. Kilala ko si Gordon. Hindi naman niya titiisin si Maricel kung hindi siya nasaktan.
Siyempre, Mami, kilala ko rin naman yung beshi ko, no?
Kilala ko rin si Gordon. Aba, eh best friend ko na rin yun ngayon eh.
Ay, Mami, ang kulit mo. Best friend ko nga si Maricel. Siyempre, mas kilala ko yun, di ba?
Eh mas kilala ko nga rin si Gordon ngayon, lalo na. Dahil syempre wala na si Julia, ako na ang tumatayong best friend niya. So ano, tayo naman ngayon na mag-aaway.
Eh kasi naman, Mami, kami nga ni Maricel lagi ngayon na magkasama, di ba?
Oh.
Oh. Hmm. Sandali lang po, Mami, ah. Sino yan?
Ga.
Ninang, hindi pa umuwi si Mama. Hindi rin na sinasagot yung mga tawag ko.
Nagtatampo talaga ang mama mo. Gulong-gulo na nga siya sa mga nangyayari pagkatapos ramdam pa niya na kinakahiya mo siya.
Hindi ko po magagawa yun. Pupuntahan ko si Mama. Sabihin niyo lang sa akin kung nasan siya.
Eh, hindi ko alam.
Mami, alam mo.
Ah, hindi ko nga alam.
Mami, di ba alam mo?
Oo, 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 oo na, sige. Sabihin ko.
Salamat po, Ninang. Salamat.
Maricel,
Zack, nasabi ko na lahat ng gusto ko sabihin sa'yo. Narinig ko na rin yung side mo. Tama na yun.
alam ko nasaktan kita. And for that, I'm sorry.
Kung ako, okay lang. Pero ibang usapan na to eh. Si Mama ang nakataya dito.
Kaibigan naman tayo, di ba?
Naging magkaibigan tayo. Pero nasira na. At hindi na maibabalik yun.
Ba't nandito ka?
Napadaan lang.
Alam ko naman, pinapunta ka ni Inday dito.
Gusto mong pag-usapan?
At least consistent ka. Nung tinakwil ako ng magulang ko, nandiyan ka para sa akin. Ngayon naman tinakwil ako ng anak ko. Andiyan ka pa rin para sa akin.
Ikaw talaga? Baka hindi naman ganun.
Alam mo, masakit yung takwil ka ng sarili mong magulang. Pero, mas nakakadurog pala ng puso yung takwil ka ng sarili mong anak.
Tama na yan. Magkakaayos din kayo.
Mama? Mama? Mama, huwag na po kayong magalit sa akin. Hindi naman po kita kinakahiya eh.
Yan naman ang lagi mo sinasabi. Pero hindi yan ang nararamdaman mo, di ba? Hindi ka normal. Pagod na pagod ka na. Ano, dahil bakla ang magulang mo? Bakla ako?
Mama, kung ano man po yung nasabi ko, mali yung pagkakaintindi niyo.
So ngayon ako pa mali? Ano gusto mo maramdaman ko? Ikaw na nagsabi na sana hindi bakla ang magulang mo. Ginusto ko ba to? Ginusto ko ba maging bakla?
Mama, hindi naman po sa ganun.
Ganun yun. Yun ang nararamdaman mo sa akin eh. Kung hindi mo matanggap na bakla ako, buti pa umalis ka na lang. Doon ka muna sa ninang mo.
Ma.
Umalis ka na. Umalis ka na. Umalis ka na.
Gabay sa aking paglaki ay walang umalalay. Bawat gabi hinihintay ang iyong pag-uwi, oh my mama, oh my mama. O kay hirap pala ang buhay na sabik sa piling at pagsuyo ng isang ina. Bawat araw lumilipas ay wala ka pa rin, oh my mama, oh my mama.
Naku.
Hanap, hanap kita.
Bes, hindi ko kaya.
Beshi naman kasi, huwag mo naman solohin kasi yung problema mo. Sige, sige, hintayin mo ako. Sige na, puntahan mo na.
Salamat.
Oh, sige na, Zach. Sige na. Hindi ka lang malakas sa akin. Sige na. Una ka na.
Sige.
Ingat na. Sige.
Salamat talaga.
Bye, Zach! Ingat!
Ate Maricel? Ate Maricel!
Oh, Jack, ang ginagawa mo dito? Gabi na.
Pauwi na rin po ako. Ate Maricel, bakit ka po umiiyak? Sa'yo na lang po tong nag-iisa kong lobo. Libre na lang po yan. Smile ka na po, para hindi ka na po malungkot.
Salamat.
Uuwi na po ako. Bye-bye po.
Mommy, tulungan mo naman ako. Paano ba mawawala yung galit ni Mama sa akin? Kasi, kung kaya niyang mawala ako, ako hindi ko kaya na mawala siya.
Kinakausap ang mami sa langit. Nagpapalipad ng lobo para sa mami niya. Hindi kaya si Maricel ang batang yon? Baka siya nga yung batang nakilala ko noon.
Maricel. Maricel! Maricel!
Ma'am Nicole! Huwag kang aalis dyan, ha? Huwag mo bubuksan ang pinto. Masak na masakit na yung tiyan ko. Sandali lang, sandali lang.
Ma'am, palimos po.
Go away!
Pangkain lang po. Palimos po. Ma'am, sige na, ma'am.
What are you doing?
Palimos po. Pangkain lang po.
I said go away!
Ma'am, sige na, ma'am.
Baka magasgasama mo tong kotse ko eh!
Palimos po. Ma'am. Palimos po.
Don't touch me! You're dirty!
Naman po kayo, pangkain.
Sinabi ko alis! Alis! Ngayon pa siya makikita yan!
Sumama ka sa akin!
Oh, sino kayo?
Sakay dyan sa van!
Ah! Ah!
Pasok yan! Hulihin yan! Hulihin niyo! Halika! Halika! Yan! Hulihin niyo! Hulihin niyo! Habulin niyo! Manahimik ka! Manahimik! Manahimik! Ma'am Nicole! Ma'am Nicole! Ma'am Nicole! Saan mo dinala yung... Ano?
Saan ka pupunta, ha?
Tulungan niyo ako! Tulong! Tulungan niyo ako!
Kahit magsisigaw ka dito, walang makakarinig sa'yo, ha? Saan ka pupunta, ha? Saan ka pupunta? Dito ka lang, dito ka lang.
Maawa ka sa akin.
Hmm?
Huwag niyo ko idamay.
Hmm?
Asan na ba si Julio, ha? Tagal ah!
Pabalik na yun.
Malilintikan tayo niyan eh!
Maawa ka, huwag mo akong patayin.
Salamat. Pwede mo na ba akong pakawalan?
Miss, pasensyaan tayo.
Oh, tara, tara! Please! Dali, dali! Pasok!
Tahimik!
Tumahimik ka na! Sino ako dito? Bali, bilisan mo pa! Oh, punyemas! Mapapahamak pa tayo dahil sa babaeng to eh!
Sino ba kasi kayo?
Anong gagawin natin dyan?
Manahimik ka.
Huwag ka maingay. Huwag ka maingay dyan, ha?
Ano yun? Kaninong telepono yun?
Huwag ka maingay, hindi ko marinig!
Nak, patayin mo yan, ha? Baka yan pa magpahamak sa atin!
Yan na!
Hmm. Bla, pinatayan ako ng telepono.
Tahimik ka!
Ang ingay mo, ah! Gusto mo manahimik ako papatahimik sa'yo! Isa pa! Isa pa! Naririndi na ako! Tahimik sabi!
Ay, naku, baka naman nagalit sa akin yun kasi sinetap ko sila ni Zack.
Ang tanong ko, mga tol, anong gagawin natin sa sabit na yan?
Yun na nga eh! Sabit lang to eh!
Ay, kanina ka pa yan.
Alam mo, buti pa? Todasin na natin to eh!
Tol, tol, tol! Wag, wag, wag.
Bakit? Ha? Ah, <laughs> dahil maganda. <laughs> Tama ka dyan! Hmm. Pakinabangan muna natin. Tapos ikaw sunod. Tapos si Martin. Ah, Martin!
Pwede. Oo, sige.
<laughs> Di ba?
Tara!
<laughs>
Hindi, sandali. Baka sumabit tayo kay boss. Kilala niyo na mag-isipin, di ba? Hindi nagtatapon ng isang tao. Titignan niya muna kung mapapakinabangan. Ayaw niyo pinapangunahan yung desisyon niya. O ano? Susugal ba natin buhay natin para sa isang sabit na to? Kaya kayo, mag-isip kayo.
Teka lang, tol, mukhang tama tong si Julio eh. Yari tayo kay boss pag ginalaw natin to nang di niya alam eh.
Sige, dali muna natin sa hideout.
Uy, bro. Okay ka lang?
Nakita mo ba si Maricel? Kailangan ko siya makausap eh.
Eh, hindi pa ba tapos yung issue niyo ng tatay niyang bakla?
Justin naman.
Ito, ito. Sorry, sorry.
Galit pa rin siya sa akin dahil doon sa nangyari. Kaya nagbabaka sakali ako na nandito siya sa school.
Eh bro, kung galit nga yun, baka naman ayaw ka na makausap.
Sayang naman. Kung kailan may nalaman ako tungkol sa kanya, saka pa nangyari to.
What do you mean?
Naalala mo ba yung batang nakilala ko noon?
The balloon girl?
Hmm. Well, this time, nasa tabi ko lang pala yung batang yun. Si Maricel lang pala.
Uh, sayang naman, I lost.
Will you stop it, Miley? Nakita mo na nga may problema ako. May gana ka pa talagang mag-enjoy dyan sa stupid app na yan.
Sorry naman.
Para kang si Zack eh. Walang pakialam sa feelings ko. Hanggang best friend lang talaga yung tingin niya sa akin. Hindi ako sanay na ganito kami. Mas pinili niya pa talaga yung Maricel na yun, Miley. I don't wanna lose Zack.
Eh ano ba talaga yung mas importante sa'yo? Yung feelings mo o yung friendship niyo?
Both! Gusto ko naman masave yung friendship namin, pero at the same time, gusto ko matutunan niya akong mahalin. More than just a best friend.
Eh yun naman pala eh. Remember yung sinabi mo sa akin? Na life is parang game up lang. Maraming struggles pero kailangan mong manalo. And...
And if you really want to win, kailangan may maganda kang strategy. Hmm. What's mine is mine. Akin lang si Zack. At kung kinakailangan kong makipaglaro, magdrama, or magpanggap sa harapan nila, gagawin ko. Huwag lang mawala si Zack.
You go, girl.
Maricel?
Maricel? Anak? Maricel? Maricel? Ready na ako makipag-usap, anak. Tama na yung drama natin. Maricel?
Hey! Help me! Tulungan niyo ako! Hoy! Tulong! Hoy! Gising! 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 Wake up! Ah, tulungan niyo ako! Gusto ko na makatakas dito! Hoy! Gising! Gising! Tulungan niyo ako! Gising! Gising! Hoy! Tulungan niyo ako! Ibalik niyo ako sa mga magulang ko! Ayoko na dito! Ano ba kailangan niyo sa akin? Hoy! Tulungan mo ako matakas dito! Nagmamakaawa ako, please!
Maricel?
I just want to go home!
Hoy! Hindi ka ba talaga titigil? Kanina pa ako nabibingi! Hindi ako nakapagpigil! Tutuluyan kita! Upo! Upo! Upo ka dyan! Huwag kang maingay dyan, ha? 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 Pag ako hindi nakapagpigil, tutuluyan kita! Tahimik!
Ikaw! Hindi ka lang pala snatcher! Kidnapper ka pa! Wala akong pakialam kahit hindi niyo balik sa akin yung cellphone ko! Pakawalan niyo na lang ako para makauwi na ako sa amin! Marami pa akong gustong ayusin sa amin ng mama ko!
Nasaan na kaya yung batang yun?
We're sorry, the number you have reached is not in service. Please check the number or try your call. We're sorry, the number you have reached is not in service. Please check the number or try your call again. This is a recording.
Alam mo ikaw? Yang bata lang naman yung puntirya namin eh. Kaso nangialam ka!
Kuya, makikinig mo yung dalawa yan! Lintik! Ako, lintik-lintik na ako sa kakaiyak ng batang to!
Dahil ng may lintik na sabit na yan!
Wala niyo na ako! Wala naman ako atraso sa inyo para gawin niyo to sa akin!
Buwisit ang dami mong satsat! Ito kaya talakan mo! Ha? Ha? Ikaw gusto mo nito? Ha? Ha? Ano?
Zack, di ba meron kayong usapan ni Maricel na magkikita kayo? Nasaan na siya? Nasaan si Maricel?
Hindi ko alam.
Magdasal ka na walang nangyaring masama sa anak ko. Simula ngayon, huwag na huwag mong lalapitan si Maricel.
Hahanapin ko si Maricel. Di siya makita ng pamilya niya at malaki ang possibility na ikinalaman yung mga nangyari dito sa school kaya siya umalis.
Ano?
Maawa naman kayo sa bata! Nahihirapan na nga, sinasaktan niyo pa! Matapang lang kayo dahil may mga baril kayo, pero ang totoo mga duwag kayo!
Ano sabi mo?
Ang sabi ko,
Ano? Hindi ko marinig. Hmm?